Kamusta kayo mga dumagat? Ayan. Napasyal tayo dito sa ano, sa bilihan ng isda. Nagbike lang ako papunta dito. Tinitingnan ko kung may mga nagbebentang isda. At wala, wala silang isdang tinda ngayon. Ayan. Ito yung pinaka fish market dito malapit sa amin. At walang ano, walang tindang isda. Siguro kasi pag full moon kasi walang masyadong isda eh. Kaya wala silang tinda ngayon. Ayan, dyan sila nag-ano. Yung mga nakikita nyo mga bangka dyan, mga speedboat na yan, yan yung ginagamit nilang pangisda. Ayan. Kasama natin uli ngayon, si Dumagat Buddy. Ayan. Lagi ang kasama ko pag dito banda sa ano eh. Sa Corniche, yung fishing ano, fishing site nila. Bawal dito mangisda kasi maraming dumadaanan dito, mga speedboat. Ayan. Ayan. Walang masyadong isda ngayon. Kasi parang yung hangin medyo malakas eh. Saka makulimlim yung panahon. So pasyalan natin yung ano, yung mga nangingisda ngayon. Ayan oh. Ayan. Malawak yan. So dati dito ako nangingisda kaso binawalan. Bawal daw. Eh ang gamit lang naman natin fishing rod. Ayan. Ito ginagamit nila ito, ito, ito nakikita nyo na yan, ayan. Ginagamit nila yan sa crabs. Naglalagay sila ng pain dito sa loob. Tapos yung crabs naman papasok dyan. Minsan may pumapasok din na isda pero kalimitan talaga crabs ang nakukuha nila dyan. Ayan, dami oh. Ilalagay nila yan doon sa laot. Tapos uh, binabalikan siguro mga isang araw, dalawang araw, ganun. May mga lambat din silang ginagamit. Ah, malawak din to. Ayan, pinapasyalan to minsan nila paggabi. Okay. So ayan mga gamit nilang lambat. Ginagamit nilang lambat yan. Ah, may mga maliliit na isda din oh. Nakikita nyo.
Mga maliit na isda niyan, parang bangus. Dito sila nagpapalaki. Tapos pag malaki na sila, yung bangus pumupunta doon sa malalim. Eh yun naman yung hinuhuli namin ng bangus season, January, December, ganyan. Ayan. Yan, ganda. Doon sa place na yon, doon, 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 doon ako namimingwit. Ayan. Isang spot ko yan na pamingwitan doon sa kabila. Ayan, tinatahi nila yung lambat. Kasi gisi-gisi na. Sira-sira. Karamihang ang huli dito ng isda na, na, mga, na babangka, mga Indiano, Bangladesh. May mga Pilipino din, pero sa Pilipino kasi anong ginagamit nila eh? Ah, rail at saka rod, jigging, casting, yan mga ginagamit. Pero yung lambat, may mga license kasi sila dyan. Ang ginagamit ng mga Indiano, Bangladesh, ganun. Ayan. Ayan o. So ito yung area na to, eh maliit na ano, port. Ayan. Ayan, ginagawa nila, tinatahi. Ayan. How are you, bye?
Yeah, good.
From where you from?
India.
From India? So you are very hardworking people, ah.
Yeah.
This one is net for what kind of fish?
Yeah, all fish catch.
How about crabs?
Yeah, crab all.
Crab also. So today no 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 good.
No good.
The weather is no good.
Yeah, weather no good. Wind.
So what you are doing this one? You are uh, stitching?
This is damaging, repairing.
Ah, repairing. Okay. After that, you can go fishing tomorrow.
Yeah, yeah, maybe tomorrow.
Tomorrow. It's very far here.
Yeah,
How many years you are working like uh, fisherman?
um, ten years.
ten years? Oh, mashallah. You're good. For the family, ah? You work for the family. Working hard for the family.
Yeah, family.
Yes. Ganyan sila dito. Masisipag yan mga yan. Ayan oh. Itatahiin nila lambat. Ayan. Sa atin din tinatahi din sa atin eh. Parang ganito din. Kung anong pamumuhay natin dito. Ah, doon dyan sa atin, ganyan din sila. Ayan oh, tinatahi niya, mabilisan oh. Ayan. Oh, it's very nice. Oh, ang bilis niya.
So what size of this one?
This two and a half.
Two and, two and a half uh, uh, centimeter or this one?
Yeah, size.
Two and a half.
Yeah, two and a half size. Yeah, inch.
Yeah, two and a half size. Yan. Galing. So yesterday you go fishing yesterday or no?
Yeah, yesterday go.
How many kilo you catch?
Maybe one hundred something.
one hundred kilo?
Yeah, one hundred something.
Uh, mix uh, fish?
Yeah, fish also fish. No crab.
No crabs. Mix. Shiri, shaham, like that?
Yeah, sherry, silver fish, fish.
Mm. Lapis?
Yeah.
Lapis also? Ayan, kahit mainit sila, gumagawa sila. Yan ang trabaho nila dito. Masisipag tong mga to. Kasi siyempre, iningatan din nila yung trabaho nila para sa pamilya. Mm. Where is your boat here?
Yeah, this one.
Ah, ito yung bangka daw niya. Ayan yung dinadala niyang bangka. O, kita mo naman. Sa atin ang bangka, yung kahoy, sa kanila dito ang bangka ginagamit. Ayan, speedboat. Ayan. Hmm. Speedboat gamit nila. Medyo uma medyo umaalog-alog dito kasi ito floating ano lang siya, floating port. Yan. Kaya medyo umaalog-alog. Laki oh. Laki ng bangka gamit niya. Galing. Ganda. Inshallah tomorrow you will catch more, ah.
Yeah, catch tomorrow.
How about your family? Is good?
Yeah, good.
You have a uh, baby already? Bacha or single?
Yeah, bacha have.
Have bacha? How many bacha?
One, one bacha only.
Oh, very hardworking father.
Yeah.
Keep it uh, the good work, bro.
Yeah.
Because we are here for the family, right?
Yeah.
Okay, shout out your family in India. You can speak in your language in India because I have some uh, Tamil, Tamil.
Tamil.
Uh, Sri Lanka.
No Sri Lanka, Chennai.
Ah, okay. Because I have uh, some sub subscriber from uh, India and uh, Sri Lanka. You can speak in India. Maybe he, he want to watch the video, your family. You can speak
<laughs> Hello.
in your language. Say hi to your family.
எப்படி இருக்கீங்க? <laughs>
Okay, good. Go.
Yeah.
Hindi sila marunong masyadong ano, magsalita ng English. Ayan. So give me your number. Ayan, sabi nga ni ano, pangalan nun si Mugis. Taga India. Siya yung kapitan ng bangka na kulay blue na ginagamit. Sabi niya bukas daw sila papalaot. So babalikan natin siya bukas kung makahuli. Eh tutulong tayo sa pag ano, sa pag alis ng isda sa lambat. Ayan. Ganda. Ayan oh. Iba doon, yun yung mga naglalaro ng jet ski. Aba, dito may namimingwit ah. Check natin yung namimingwit dito. Ah, mga Pakistani yung namimingwit. Ayan. Oh, laki oh. Tingnan mo naman. Di ko alam kung anong papasok dito. Ang laking trap. Matang matangkad pa sa akin yan ah. Ayan. Check natin yung mga namimingwit dito. Mga pata Pakistani yung namimingwit. Dali. Dito ako namimingwit dati. Kaso pinagbawal eh. Ba't namimingwit ulit sila dito? Ayun, may nakahuli. <laughs> Oh, very nice pare ha. Ay, nakahuli siya. Ayan, nakahuli na siya. Very nice. Take it more, take it more ha. Take it more. Nakahuli yung isa. May pang-ulam na. <laughs> Pang-ulam na sila. Yeah. Ayun, ganda doon. Doon sa dulo. Dito sila namimingwit. Gamit nga nila ano eh. Line. May pang may fishing rod din sila pero mostly ang ginagamit nila talaga line. Ayan. Maliwanag, maliwanag pa yung ano, yung araw. Ayun yung nag-jet ski doon. Ayun.
Pabalik na tayo. May message natin bukas yung kapitan kung may nahuli siyang isda. Kasi kalimitan niya pag nahuli ng isda, nilalapag nila dyan. Tapos dito nila hinahimay-himay. Dito nila hinihimay-himay. Ge, bilisan mo! Yan, dami pa oh. Hindi kasi season ng crabs ngayon eh. Season ngayon, tinitarget nila yung mga ano, mga isda na bato. Isdang bato. Gaya ng hamor, nakakakuha din sila. Bro, bye bye. Tomorrow ah. Okay, thank you so much. I will message you later ah. Okay. So mababait naman diyan sila dito. Mababait sila. Pagka kinakausap mo naman sumasagot, pero hindi lang sila masyadong nakipag-interact sa tao kasi nga gusto nila yung kapareha sila na lingwahe. Yeah. Ah, dito, mayroon din oh. Mayroon din dun. Sa kabila. Ayan. So update ko na lang kayo bukas guys kung anong mangyayari. Babalikan ko siya. Kung wala naman, eh baka sa susunod na lang. Kasi depende daw sa weather eh. Sige sige, hanggang dito na lang. Bye bye.